For today's video mga Chuki, magluto naman tayo ngayon ng healthy na ulam, o diba? So tignan mo ito mga Chuki, o yan, diba? So tara mga Chuki, turuan kita kung paano magluto ng ampalaya con carne. Napakasimple lang nito mga Chuki. So meron ako dito nga konting karne ng baka mga Chuki. Lagyan lang natin ng konting bawang, pagkatapos light soy sauce, konting oyster sauce mga Chuki, and then maglalagay tayo ng black pepper, ayan. Pagkatapos maglagay din ng herbs, ng oregano, dried oregano. Pagkatapos natin yan mga Chuki ay imimix lang muna natin siya para talagang makoat yung bawat strip ng ating baka. Ima-marinate lang muna natin ito ng 2 oras. So ilagay natin sa isang container na may takip mga Chuki. Sa aking hindi pa bayad na kasirola, maglagay tayo ng konting mantika pagkatapos yung ating spring onion. So mas masarap kasi yung ating recipe mga Chuki pag dahon ng sibuyas yung ating gagamitin dahil kakaiba yung hatid nitong aroma sa ating recipe for today's video. Antayin muna lang natin yung medyo maluto na ng konti, saka natin lalagay yung ating beef mga Chuki. Ayan. And then isusutay lang natin muna siya. Ayan mga Chuki. Kung magustuhan mo yung aking recipe mamaya, please don't forget to follow, subscribe, and like and share mga Chuki. Ayan, pagkatapos takpan muna natin. After a couple of minutes mga Chuki, wow, couple of minutes daw, char. Ayan, tignan na natin yung ating niluluto mga Chuki. Ayan, kung napansin niyo medyo nag-iba na yung kanyang kulay, okay? So haluin lang muna natin siya ng konti mga Chuki. Pagkatapos mag-add na tayo ngayon ng tubig according sa dami lang ng ating karne, okay? So pagkukulan muna natin siya ng isang oras mga Chuki. After 1 hour mga Chuki, tignan na natin yung ating karne. Ayan mga Chuki. So itong karne natin mga Chuki ay madali lang to lumambot kasi nga sirloin naman ito mga Chuki. Ayan. So ilalagay na natin yung ating ampalaya kanina mga Chuki. Okay, pagkatapos takpan muna natin ng isang minuto mga Chuki para medyo ma-steam. And after 1 minute mga Chuki, ayan, binuksan ko na naman sa uli mga Chuki at ayan, medyo na-steam na ng isang minuto yung ating ampalaya. Dahil nga ayaw natin ma-overcook mga Chuki. And then maglalagay lang tayo ng konting cornstarch mga Chuki, ayan, pampalapot sa ating baka para talagang kumapit yung kanyang sarsa sa ating gulay mga Chuki, ayan, diba? So ayan ang mga Chuki, ang sarap na niyan, o ayan. So yung ampalaya kasi natin, mas masarap talaga yung hindi siya overcook. So tignan mo naman, oh, medyo crunchy pa yung ating ampalaya. O, diba? Naglalaway na talaga ako. Ayan mga Chuki. Sana nagustuhan mo yung aking recipe. Huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, and share. At ito na nga Chuki, yung pinaka-exciting part ng ating pagluluto, yung kainang portion, diba? So ayan, tingnan mo naman mga Chuki, oh, very fresh talaga yung ating gulay ngayon mga Chuki. Ayan. So tingnan mo naman mga Chuki, titikman na natin siya. Ayan, ito yung ating beef. Ayan. Tutusukin ko muna siya, syempre, ayan, unahin natin yung beef talaga. So ayan mga Chuki. So tingnan mo naman yan mga Chuki, oh. Diba, oh.
Eh, lutong-luto yan mga chuki. Ang sarap talaga mga chuki. So ito nga mga chuki yung ating gulay. Crunchy. Okay, thank you for watching.